Meron dito guys, malaking cobra. Nakita ng kasamahan ko. Ayoko na dito. Takot. Dito, meron daw cobra dito. Kaya namili ako ng abara dun sa Biñan Church. Dito kami nakakita ng yung kasamahan ko ng napagkahaba-habang cobra. Siguro mga isang dalawang dipat o isang dipat kalahati. Dito sa ko na ito. Sa may kubo, sa bubong ng kubo na ito. Ayan. Ito ay farm. Ayan oh, dyan. Dito nakakita rin ng cobra. Yung may-ari ng lupa nito. Yun. Nakakatakot dito. Buti may kasama akong aso. Yan, di ako iniiwan yan. Matalino to, lumalaban to sa cobra. Ang aso na ito. Iwan ko lang kung anong lahi ito. Ano, kumakain siya ng damo. Ano? Chu! Ayan, ang bait niya. Bait siya, no? Oh, bait siya. Tara. Ayan, kasama ko siya, oh. Ayan. Nakakatakot dito maggala-gala. May mga cobra dito. Ayan, guys. Dito, tinaniman nila, hinawan nila. Kasi may cobra din daw dyan. Ang ginawa, hinawan nila at tinaniman na lang. Inalisan ng damo. Pasok tayo dito guys sa tinutuluyan namin. Dito kami natuloy ngayon. Ito ay part ng Tagaytay. Ayan. Ang lalaki ng mga bahay dito guys, oh. Ang lalawak. Ayan, oh. Ang lalayo ng mga bahay dito guys.
Oh, meron na aso. Hahabulin ako ng mga aso na ito. Grabe. Ayan guys, nakita niyo ang puno. Pagkataas-taas na puno nito. Ayan guys, oh. Pero mo ito ang lupa pa. Ayun yung puno na pagkataas-taas. Grabe. Ay, ito pa, mga puno, ang tataas. Ang lalaki ng puno dito sa Tagaytay. Ayan guys, oh. Yung sa may bahay na yon guys. Yan yung kuwan na yan, pulang bubong. Diyan nagkakatakot ng mga tao. Nakakita daw sila ng madre na kulay itim ang suot. Nagpapakita. Ang mga nakakita ay mga nagtatrabaho sa konstruksyon. Hindi sila nagbibiro kasi habang nagiinuman sila, kinukwento nila. Ayan, na dami natatakot sa bahay na yan. Dumadaan sila dyan. Dumadaan sila dyan, papunta rito. Ayan guys, papunta roon. Sa may bahay doon. Doon sila gumagawa. Ayun, doon. Sa malayo na yon. Kaya, ang sabi nila, pag pumupunta sila sa bahay na yon, ay meron silang nakikitang madre. At walang paa, nakalutang lang. Ayan, ayan, may daan dyan, oh. Tapos yung daan na yan ay may gate dyan yung bahay na yan. Diyan nagpapakita sa bintana ng bahay na yan ang madre na nakaitim. Kaya magagabi na, hindi na ako dadaan dyan. Dito lang ako sa loob. Ayoko na pumunta ron.
Music. Ang galing pala sumayaw ni Kahan Alex.
Alright, maraming salamat po.